Uy. Ilis spark plug. Good morning, good morning mga kaidol no. Ah, po to this video mga kaidol. Ilis asan mi spark plug. Sa dual BBTI, Toyota Vios. 2019 model. Oke. spark plug nasa nima kay idle no. Wala ang nih karon. Solve na ning problem. tau na to -ta -ta yang ignition coil sakit. Okay. Pada araw na ito Start! Lah, ya, mau udah disahin JK. Yun, ada nakan daro, wala naik. Kwan, wala naik kurung gamay. Kanina nati, palyar gitu. Accelerator eh, nabay. kon palyar. Okay. Gey, pa yun. Wala na yung mukuan ba? Di pa rin na ganina. No. Sa mga sulti ni mo, model sa MGK. Salamat. Salamat, MGK. Salamat, MGK. Kaya na mga kaidol no, ah, solve ng problem. Ilisan ng mga spark plug. Wala na yung palyado. Okay mga kaidol, uh, thank you for watching mga kaidol. No, uh, please like, follow, like ko sa akong Facebook kids. Makoy TV, like and subscribe my YouTube channel. Okay mga kaidol. Okay, thank you for watching. See you later. Babus!